Go. Miss Rosmar, yung sa'yo dito, ah, endorsement or your ano, ap- appearance and support sa ano?
Ah, bale po kasi yung sa restaurant ko po sinusuportahan po ng, ah, Easy Brand, yung juice ko po dun is Easy Brand. Yun po yung ini-sponsor nila sa'kin kaya all out support po talaga ako sa
Ah, si Sir Rendon may negosyo.
Meron akong negosyo, gym. Ah, kaya ako nandito kasi ah, sinusuportahan ko yung advocacy ni Rosmar, Diwata, tsaka ni Marky, tsaka lahat ng influencers na pagtulong. Eh yun naman talaga yung ah, goal natin tumulong. So, kaya ako nandito para suportahan sila yung mga kaibigan ko na magbigay
Yes, isang chat ko lang sa kanila umoo agad sila, "Go, tulong kami," gano'n.
Basta ganito, go agad.
All out agad.
Go agad kami.
Pero tinatanong ng fans kasi parehas kayo may diwata par may may Pares Overload kayo. Nag-uusap ba kayong dalawa?
Ay oo, close na close kami niyan ni Diwata. Saka bilang matagal na nasa business industry talaga saka bilang matagal na ako sa social media talagang gina-guide ko siya kung anong tama at hindi tama, gano'n.
Wow! Mer
Kasi hindi naman dapat hatakan pababa, eh, dapat talaga suportahan.
Hmm.
May business siya, may business ako, eh, di suportahan natin lahat, 'di ba? Lahat ng business para mas maraming mag-business dito sa Pilipinas kaysa pumunta ng ibang bansa, 'di ba?
Isa-isa muna pa at tanong ko rin isa pa yung anong favorite french fries flavor niyo ng Easy ng Easy Brand?
Sour cream ako, sour cream.
Barbecue.
Ah, sour cream.
Cheese.
Ako barbecue.
Barbecue. Bukod sa french fries, meron pa ba kayong na-try na Easy Brand na food?
Juice.
Ah, juice.
Yung juice solid, masarap. Yung ano, lychee.
Juice gamit namin, ano pati sa kanya, sa paresan niya, ah, Easy Brand din.
Wow.
Yung lychee, solid, masarap.
Solid.
Kahit walang yan, kahit di malamig, masarap.
Nice.
And may naiisip na po ba kayong parang business na kung saan gagamitin niyo yung mga easy brand now na part or sinu-support niyo yung brand?
Ako ano, ah, motivational rice toppings.
Yung toppings.
Yes.
Oh, motivational rice toppings.
Oh, 'di ba may may toppings na, <laughs> 'di na basta kanin.
Oh, may toppings. So pag bawat subo mo, mamomotivate ka sa buhay.
Oo.
Yun yung bago ko ngayon eh. Di ba dati kasi nabash yung motivational rice. Ngayon, iniba ko na.
Di ba na?
So, bawat subo mo, bawat kain mo, may natutulungan kang farmer. Okay, kasi yung kanin nyo na yon locally made eh.
Oh.
So, tulong yun sa mga farmers natin. At lalagyan ko yon ng Rosmar and Diwata Pares Overload.
Pares.
Oo.
Sama-sama na. Coming soon.
Habang kumakain sila, namomotivate pa sila.
Namomotivate ka.
Okay yun.
Kaya kaya ako talaga masa-suggest ko sa mga may puhunan kahit konti lang, magtayo na rin kayo ng paresan, why not, 'di ba?
How about sa inyo po? Mm.
Gawa rin kayo ng sa inyo kasi mas okey yung puhunan konti lang, para kumbaga mas marami tayong staff na natutulungan.
Mm.
Kasi isang staff, katulad ako 60 staff, 60 sa Tagaytay, 60 sa Laguna, imagine 120 family yung nabubuhay namin. So, kay Diwata alam ko marami rin talaga kasi 24 hours. Imagine dami naming napapasahod, ang daming pamilya na nabubuhay, 'di ba?
Tama. Tsaka ano ah, ito ah, statement, in fairness sa mga taong nang nanghihila pababa kay Diwata, sa mga lahat na nambabash, hindi nyo ba alam Na si Diwata ang nagpasikat ng pares na negosyo.
Yes.
Ngayon, ang daming nagka-idea kasi maliit lang yung puhunan eh, 'di ba?
Yes.
Ah, kaya okay lang na magtayo rin kayo ng pares nyo, mag magnegosyo kayo.
Tayo na rin.
Yun yung message na binibigay ni Diwata sa inyo.
Sa ako napapansin nyo, yung tindahan ni Diwata, yung mga katabi, bumenta rin.
Mm.
Yes, oo,
Tama.
Nakinabang din sila lahat.
oo. Pati katapat niya, pati mga vendor, imagine nyo, 'di ba?
Pati katapat, lahat.
Ang daming kumita dahil nga sa nag-trending na Pares Overload.
Bumenta sila lahat.
And iba-ibang lugar na may Pampanga pa nga may Pares Overload din.
Tama.
Super daming nabigyan ng idea kat- kagaya na ako, di ba?
Eh, yung pares kasi 'di ba matagal na 'yan, pero hindi hindi, hindi nag-uusap, hindi pinag-uusapan.
Tagal na. Sa kanya nag-boom.
Nung lumabas si Diwata, biglang sumikat agad yung pares.
Ah.
Dapat yun yung ano eh, dapat tulungan natin siya lalo. Kasi the more na mas marami siyang gagawing ganyang negosyo, pumapatok. Tama.
Oh, hindi yung parang binabash siya dahil lagi siya nakasimangot daw or what.
Mm.
Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, ako ha, sa totoo lang nakakapagod talaga na ang dami nagpapapicture, nagpapa-video greet pa nga yung iba, 'di ba? Pero iniintindi ko kasi ako medyo sanay na ako sa tagal namin sa social media, kaya nakakangiti kami. Pero si Diwata kasi ang pinunta niya dito is business para mabago yung buhay niya, mabago yung buhay ng nasa paligid niya.
Mm.
Eh nangyari, ginawa niyang celebrity, ginawa niyang
Oo.
At saka akala nila nakasimangot ako.
estatwa na dapat nakangiti.
Ito na talaga yung mukha ko, naka-smile na.
Hindi.
Ganyan na talaga siya, oo.
Pinanood ko yung mga video niya dati, talagang ganyan na talaga. Hindi siya nakasimple na talaga.
Ganyan na talaga yung mukha niya.
Ito na yung naka-smile. Anong gagawin ko? Charing lang.
Ito, ito, ito ha, may isa akong, may, may isa akong lagi sinasabi every time na may magsasabi sa akin na CEO na ba't ganun si Diwata, sinasagot ko sila. Alam niyo, hindi naman sa pag-ano, marami akong LGBT friend. Ang, ang Becky kasi talaga, sa totoo lang, ma, ano ba yung ma-okray, kunyari, tsaka mo, pero hindi naman niya ibig sabihin na ang pangit mo.
Oo, hindi niya mean yun.
Parang expression lang nila na minamasama ng mga tao kasi. Parang sobrang binibigyan ng big deal. Kasi nga, pag binash nila to trending, eh di kikita sila. Ito naman, binababa nila, di ba?
Naghanap lang sila ng may bubutas, di ba? Kaya kapag magbe-birthday ka,
Lilipas din yan.
Lilib.
which is totoo naman talaga, lilipas din naman talaga.
Correct. Oo.
Eh, mas masama pa, last mo na yan. Oh.
Kaya sa last mo na yan, oh.
Next year na ulit. Oh, di ba?
Pumili ka, lilipas din yan o last mo na yan.
Oo, di ba? Oo, sige.
Di ba hindi niya yun sinabi para para mangbuisit kasi nga sabi nga mas mabilis sabihin yung happy birthday kaysa lilipas din yan. Kumbaga parang ganun kasi siguro yung mga attitude minsan ng mga Becky, di ba parang na-okray pero hindi ibig sabihin na masama siya or what.
Correct.
Yung nag-upload nga, hindi na opened eh.
Pumunta kayo sa comedy bar, ganyan ang maririnig niyo.
Kaya nga, di ba? Oo.
Mas malala, mas
Nagpabati
Marami, marami
malala.
kayo.
kasi akong friend na Becky talaga, kaya sanay ako sa mga ganyan. And ang ginawa ko, chinat ko siya, ma'am, kapag ka bad trip ka or di ka masaya or malungkot ka, tago ka sa container house. Eh nakita niyo naman ngayon, okay na okay, nang ngiting-ngiti na talaga siya, di ba?
Oo.
Na ano naman lahat, parang nag-guide naman lahat, nababago naman. So wag natin agad i-judge na ang samang tao na lumaki ulo. Hindi naman sa ganun na yan.
At saka ano bang atraso ko, yun lang yung hindi nagpa-picture, hindi ko lang nabati na dinaan ko lang sa virus, short clip lang kasi pinakita nila. Masama na ba yun?
Pati nga yung 1.5
Yan, yan lang bang basihan para gigit, galit na galit kayo sa akin?
Bitin yung video, bitin.
Diba?
Saka yung 1.5 isang picture, tumawag siya sa akin, hindi daw totoo.
Well, hindi, hindi yan ako.
Imagine nyo kasi
Marami kasi ngayon talaga gumagawa ng fake account gamit yung pangalan ko na ginagamit na talaga sa hindi
Nilalagyan ng caption.
Ginagamit.
maganda. So, ang dami.
Siyempre, yun ang mag-reviews eh.
So ako naman, as long as sabi ko na wala akong ginagawang masama, lumalaban na ako ng patas sa pamamaraan, wala akong taong inagrabyado, may perwisyo gulang, wala akong pakialam sa mga basher.
Tama.
Kasi wala naman yung natulong sa akin na mabuti. Di ba?
Correct.
So bakit ko sila intindihin?
Hmm, tama.
May stress ka lang. Masisira na yung ganda ko pag pinatulan mo pa yan. Kaya wala akong basher na sinagot.
Oh, yan ang sige.
Yung nagngangaw din ako, wala. So, I don't care.
Ibig sabihin, gano'n ka na po kasikat at di nila ma di nila matanggap 'yun.
Hindi nila matanggap.
Pinupuko.
Kaya nga kasi nagsama-sama ang mga pinakamalakas, di ba?
Kaya hinihila
Oo, correct.
Kaya talagang ano, join force.
So, anong message mo sa mga basher?
Sobrang sobrang ano po, sobrang blessed. May pinsan po ako nag-open ng overload, sumikat agad.
Ah, ang message ko lang sa mga basher, ganito na lang. Sorry lang.
Good vibes lang, oo.
Ay.
Matanong lang ano, Diwata, no? So, sa nakita mo dito sa pag-ikot mo dito sa aming ah, Easy Brand Banawe branch, ah, kung halimbawa man na medyo nag-aalangan na si Pares, kasi darating yung time na medyo humihina, tumataas, that is the business, di ba?
Sure. No.
Meron ka bang napupusuan na parang pwede mong idagdag na magiging pangkabuhayan mo aside from dun sa paresan?
Mayroon. Chicken wings, ano, overload. Parang gusto ko sang
Ah, pwede.
Yan.
i-ano, idagdag.
Pwede, pwede, oo.
Ang daming flavor, eh.
Pwede.
Pwede yun, oo.
So, hindi kasi nasasawaan ng manok. Yan.
Unli, Unli Wings.
Unli wings.
Unli Wings, no?
Only wings.
Dati nag-a-unli wings ako, umuubra naman siya.
Kasi marami
Pero ngayon feeling ko hindi kasi marami nagte-take out. <laughs> Kaya not be baka bigla i-plastic.
Ah, okay.
Hindi mo mababantay lahat sa dami ng tao.
Kaya,
Mahirap.
Correct.
Yan.
kaya siguro only rice lang and only juice.
Alright.
Easy brand juice.
Yung kanyang chicken lalagyan ng rice.
Ganon.
Pwede rin.
Oo, pwede yun.
Pwede. Diba?
Pasok yun.
Parang may previous na na ano, mga french fries, mga ganyan. Pwede rin naman. Depende na lang yan sa diskarte mo kung anong, anong, anong move ang gagawin mo doon.
Combo meal.
Mr.
Si Sir si Sir Ren.
Rosmar, paano naman, pakwento naman kung paano, paano nagsimula yung pagkakikita niyo, pagkakilala?
Kilala namin. Kasi sa totoo lang, may nakita, ay ano ba ito ginawa kong mic? Wait lang. <laughs> Kasi nat, ano, papunta kami ata na ng ibang bansa or Boracay, hindi ko na alam. Basta para may flight kami noon. So, nakita ko yung post ni Diwata, eh natatakam ako. Sabi ko sa asawa ko, Daddy, Pasay lang, oh, nandito tayo sa may NAIA. Sabi ko, daan ka tayo.
Mm.
Kaso nga, hindi na kami nakadaan. Hindi pa ganong boom na boom nun. As in, parang natakam lang ako dumaan sa FYP ko sa TikTok. Tapos, ngayon, pagtingin ko, naka-follow siya sa akin. Tapos, hinalo ko din siya. Tapos nakita ko binabash siya. Kaya nag-comment ako sa kanya, sabi ko, ano, dead mo lang yung mga bashers.
Hmm.
Dami talagang ganyan, hiyain ka pababa, mga ganyan-ganyan. Nag-comment ako sa kanya kasi nga, bilang ako nasanay na sanay na sa bashers.
Mm. Mm.
So ngayon, nagulat ako kasi binidyo niya yung comment ko and sabi niya sa mga kasamahan niya, tingnan niyo si Ma'am Rosmar, Ma'am Rosmar, ikaw ba talaga ito nag-comment? Parang tuwan-tuwa siya na parang idol na idol niya ako na ganun.
Oo, oo.
So ako naman, dahil nga sa sipag niya na na-feel ko yung sarili ko dati, parang nakikita ko sa kanya, naging idol ko din talaga siya sa hindi pagsuko sa buhay. So kaya kami talagang okay. Kaya hindi ko alam sa mga tao pinag-aaway kami, kesyo ganto ganyan.
Ay.
Hindi nila alam all goods talaga kami simula umpisa hanggang ngayon.
Ah, totoo yan. Doon sa ano, sa message, doon sa comment. So, totoo yung sinabi na ganun, ganun yung nangyari kung bakit kayo magkakilala.
Mm.
Iuwi nila kasi mainit.
Habang pinaghihiwalay lalo kayo nagiging close.
Yes, lalo, lalo kami nagchat-chat and sinasabi ko nga sa kanya na kaya ako siya tinulungan sa iba't ibang endorsement and sa 1 million cash kasi alam ko na hindi naman lifetime yung hype. Hindi na, saka pati walang, parang wala nga kami kinikita sa Pares, parang ang charity lang eh.
Tama.
Marami kami napapakain sa murang halaga and at the same time, marami kaming nabibigyan ng trabaho.
Hmm, mm.
Di ba?
Trabaho.
Doon pa lang masaya na kami.
Correct. Tama. Akala kasi ng iba, porke maraming customer, ganun na.
Oo.
So, hindi ganun kadali din para kumita ng pera.
Negosyo yan.
Alam mo, ang, ang marami doon, yung pagod namin parehas.
Saka mahirap ngumiti ng pagod, kahit naman sino.
Di ba nga?
Oo.
Lalo na ako kasi ah, halos akong kumikilos lahat. Ako nagmamanis lahat, nag ng mga tao, mga istas, kung ano-ano pa. So, ang hirap talaga sa part ko. Pero, yung kasi ang hindi naintindihan ng iba. So, okay lang, tuloy lang, laban lang.
Tuloy, laban lang.
Kasi kahit si, ako nga medyo aircon sa akin, di ba? Kaya nakakangiti pa. Eh, kay Diwata nung pumunta kami,
Init.
Init dun.
alam niyo yung sa container house na binigay ko, may camera doon, may aircon.
Open.
Pero ang init pa rin, kala mo para kang nakabilad pa rin sa araw. Kaya,
Malamig na ngayon kasi dinagdagan ko ng isa pang aircon.
oo. Imagine niyo, di ba, ang init dun sa lugar niya. Kaya parang anong i-expect niyo, pagod yung tao, stress, paano pa tatakbuhin yun, ganun ka. Kasi hindi naman siya sanay sa business eh. Kumbaga, nag-start siya na bigla, parang biglang boom na boom. Di ba?
Saka hindi naman siya vlogger na ano bigla.
Saka hindi rin siya vlogger or artista na i-expect nyo na laging nakangiti, na ginawa nyo ng
Diba? Hindi naman vlogger.
Tama.
papicturan, di ba?
Tama.
Hmm.
So yun, dapat intindihin lang talaga kasi lagi ko tinatanong yung asawa ko, tingin mo ba lumaki talaga ulo ni Diwata? Kasi nga puro ganun yung bash. So ako napapatanong, sabi ng asawa ko, ay hindi yun mami, pagod lang talaga yan. Ganun. Yun.
First time niyo bang nagsama-sama together and may future collaboration project ba kayo?
Ah, bali ano siya, ninang. <laughs> ninang ng anak ko. Ayun, di ba?
Kung ilang meet na natin to kay Ship Eugene, nagkita din tayo, no?
Oo.
Tapos sa binyag ng anak mo.
Yes, sa Shift International, nag-meet din kami. Madalas kami nagkikita niyan and all goods talaga kami.
And si Rendon, is it?
Yes, eto dati binash ako nito eh.
Yes.
o, di ba, alam niyo naman yun eh.
Ay, ba't mo naman binash?
Totoo yun, hindi yun scripted. Binash talaga niya ako.
Oo, totoo yun.
Pero alam niyo to kasi tao to, nakita ko yung totoo sa kanya na ay hindi ano lang to, parang nagko-content lang
Ako kasi kahit
Content lang.
siya, pero mabait na tao talaga. Doon ko, kinaibigan ko na siya.
Totoo ba mo?
Ninong ako ng anak.
Oh, 'di ba ninong pa?
o, ninong din siya anak ko. Kasi kapag ka alam kong masama ugali, hindi ako nakikipagkaibigan. Pero nung nakilala ko to, sabi ko, ah, putik mabait pala. Laking tao pero ang bait pala. Kaya, oo, mabait talaga.
Mabait, mabait si Rendon. Masabi ko sa
Kaya sinamahan namin. Kasi hindi kami nakikipag-friend sa attitude. Eh, hindi naman attitude mabait.
Ngayon, ako na yung tagapagtanggol nila. Kaya lahat ng mga away kay Diwata, tsaka kay Rosmar, tsaka kay Marky, yari.
Alam na.
Alam na.
Kaya yari ka, yari kayo sa muscle.
Anytime pwede bumalik si Rendon sa gano'n, ha?
Oo, anytime, oo.
Oo, imagine nyo yun, yari yun.
Kaya ngayon, magsama-sama na lang tayo, kasama ang Easy Brand, tumulong tayo.
Yes, at kasama po ninyo ang Red Cross.
Tumulong na lang.
Lagi po kaming
Tama.
At siyempre, ang Red Cross
nandyan.
Okay, Red Cross.
lagi nandyan. Kaya nga naka-red si ate.
Yes po.
Oo.
Siya sa Red Cross pala.
Magpapatulong po kami sa inyo para sa endorsement po ng Red Cross. So mayroon po tayong membership program ano po sa Red Cross. So ah, membership at Accidental Assistance Benefit.
Okay. Ready ah. Oh, ready.
Ate, di ba network?
Oh.
Ba networking yan, ha?
Networking. Oh, ready ah.
Kaya ano product?
Sige.
Ah, bali insurance po siya ng Red Cross, pero ang cover po niya is ah, accidental, yes, accidental assistance
Grabe, in-explain na sa buong Pilipinas. Oh, okay, okay. Oh. Oh, Red Cross. Okay yan.
Oh, Red Cross, subok yan.
benefit, lahat ng klase ng aksidente. Din kasama din po yung animal bites, nakagat ng aso, pusa, dinggi,
Ay, cut mo na.
Mm nga, eh.
so i-reimburse po yan ng Red Cross.
Kinagat ng tao, meron?
Magtanong ka na.
Pwede rin.
Pwede, basta may medical certificate, yes.
Ah, okay.
Yan.
Ay, magtanong ka na.
So, Quezon City Red Cross po kami.
Ready, oh.
So, guys, maraming salamat
Tanong ka na, mami.
Tanong ka na mami.
po. Sana po.
Saka sobrang bait pala. Ano pangalan mo ate?
Oo.
Si
Glenda.
Glenn, grabe.
Glenda saka si Rosmar nagkita na sa wakas. So, ito na yung pinakaabangan natin collab. Palakpakan natin. Palakpakan natin, panood nila yan na, nagkita
Ma'am, idol,
Grabe, oh.
na.
idol po kayo ng buong Red Cross QC.
Idol ka ni, ni Glenda, idol na idol ka ni
Idol ka.
Idol mo siya.
Glenda.
Yes po sa TikTok ko, Glenda.
Ano pangalan mo? Idol mo ko?
Pero ibang pangalan ko.
Ah, okay.
Alam mo yan.
Amiya. Ibang pang pangalan ko.
De La Cruz.
Ma'am, siguro someday in imbitahan niyo din po namin.
Oh, naka-follow ka ba?
Yes po.
Si Glenda ba naka-follow kay Rosmar?
Amiya. Yes po. Sa iba
Okay.
Masaya ka naman, Glenda, nakita mo yung idol mo.
Yeah, very
Glenda, sabihin mo nga Rosmar lang ang pinakamalakas.
Oh, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Yung... Yeah! Isa pa mo, isa pa, isa pa, isa pa mo.
Rosmar lang ang pinakamalakas.
Kulang pa, isa pa.
Ayun, isa pa, isa pa.
Rosmar lang ang pinakamalakas.
Ano pangalan mo ate?
Hindi, may pangalan. Ah, hindi, ganito.
Glenda.
Ako si Glenda, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Ako si Glenda, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Yeah! Galing, galing, galing. Okay. Red Cross. Shout out sa inyo. Ayan.
Yan.
Red Cross.
Salamat din po kay Sir, ano, kay kay Tita Diwata.
Diwata.
Ano po, meron na tayong ano, ah, Visayas Avenue branch.
Baka ikaw naman Red Cross yan, ha? Oh.
Sa ako po ay taga District 6, so under
Ah,
Mami,
po namin.
district.
mag-ano ka na
Ah, okay.
Yes po, Visayas Avenue.
closing question.
Ay, yung gym ko.
Si Glenda ba may balak magbukas din ng parisan?
Yes, possible.
Tignan mo si...
<laughs> Opo, totoo. Mayroon pa akong isang pinsan kakabukas lang nung May 11, so trending na rin po siya sa Samar.
Ah, okay. O sige.
Mamoy Daton, Pares Overload.
Sa Glenda, ano gamit mo sa sabon?
Okay, ano?
Ano gagawin?
Anong live mo sa bot?
Mm, sabon.
Rosmar?
Wow! Siyempre, pala ang sikreto ni Glenda.
Wow! Oh.
Rosmar Kagaya ko.
Mami, mag-closing
Ang
Okay, okay na.
ano ka na?
sikreto.
Okay.
Magko-closing question ka?
Ah.
Oh, my last daw, last.
Okay.
Closing question. Mami.
Hello po, closing question. Kung meron po kayong ano, ah, kung meron pa kayong tips sa mga magnenegosyo at takot sa magnegosyo, ano yung pinaka-importanteng dapat first step nila para magkaroon sila ng confidence na magtayo ng negosyo? Kasi easy is already a startup, di ba? Pa, for, for startup. Let's start with sir.
So yun, sa mga balak magnegosyo yan, huwag kayong matakot. Kasi kung hindi nila sinubukan, nakita niyo naman yung epekto sa kanila. Sinubukan nila, lakas loob lang. Bilang ang puhunan talaga dyan.
So ako 2015 pa ako nagbi-business and talagang parang lahat na ginawa ko, nagtatumbling na ako. <laughs> So imagine may pet shop, resto, samgyup, fish store, ukayan, lahat na halos milk tea shop, ganun. Sabay-sabay pa yun. Pero ayun, sumubok ako sa ROSMAR brand and doon ako talaga nag-boom. So talagang kailangan mo mag-sacrifice, sumubok kasi minsan doon ka matututo sa pagkakamali mo eh, di ba? Pagka nalugi or what, at least na-try mo kaysa naman hindi ka nag-try, eh hindi ka talaga makakaranas ng ginhawa sa buhay.
Saka paalala ko lang dati sa Rosmar, nagbukas ng Paris to, yung cards pala, di ba? Yung cart pala noon.
Oo, dati.
Ah.
Nagkaroon ng Paris to, dati pa.
Hindi ko hindi ko pinush. Ayan na yung yun nga yung sinasabi, i-push mo.
Hindi niya pin...
Oo, oo.
<laughs> Yan, hindi ko pinush.
Ngayon yun natuloy.
Ngayon kaya tuloy dahil nga na-inspired ako kay Diwata kasi nga pwede pala na karne, pwede pala hindi beef.
Mm, mm.
Si Rendon.
Sa London.
Ako naman, ah, ang payo ko sa lahat ng taong gustong magnegosyo or pangarap na magtagumpay din sa buhay, katulad ni Rosmar, katulad ng Easy Brand, Diwata, Marky, huwag kayong matakot magkamali. Ang pagnenegosyo ay sobrang hirap niyan. Ang una nyo gagawin, kailangan ah, ma-manage nyo muna yung sarili nyo, kilala nyo yung sarili nyo, ah, tanggap nyo yung sarili nyo. Kasi ang negosyo, parang minamanage mo rin yung sarili mo. Ngayon, kung hindi mo alam kasi yung weaknesses mo, hindi mo siya maayos. So, huwag kayong aasa sa ibang tao. Expect nyo na na mahirap, may problema, may sitwasyon. Kasi ang kadalasang mali ng mga tao sa pagnenegosyo, akala nila successful agad. nag expect kayo agad na magtatagumpay kayo agad. Kung ganun ang mindset ninyo, una pa lang, mahirapan kayo. So, dapat expect the worst. Mahirap, may taong hihila sa inyong pababa, may magulang na pipigilan kayo, sasabihan kayo ng mga kaibigan nyo na wala yan, wala yan.
Baba.
Pagtatawanan kayo, magbebenta kayo. Huwag niyo, huwag kayo mahihiya. Gawin niyo yan para sa sarili niyo. Kasi kami, nagsimula din sa baba. Si, si Diwata nakita ng buong Pilipinas. Walang-wala siya, pero ngayon nandito siya sa taas, tuktok. So huwag kayong mawawala ng pag-asa. Gamitin yung inspirasyon si Diwata para lumaban sa buhay. Hindi madali. Iiyak kayo, ah, kukunin lahat sa inyo, madadown kayo, madidepress kayo. Huwag kayong magiging emotional. Kasi kapag nalampasan nyo yung bawat failure, pagmamature kayo.
Mas lalakas.
At sa bawat maturity na matututunan ninyo, mas mapipili nyo yung tamang desis- desisyon sa buhay. Magaguide kayo ng mga failures nyo. At mas lalo kayong lalakas. Kaya si Rosmar nandito, siya yung pinakamalakas. Kasi nalampasan niya lahat yan.
Yes. Sanay na sanay na sa mga pambabash.
Saka pag nahirapan kayo, ibig sabihin nasa tamang proseso kayo.
Yes.
Tama. Walang madali.
Ah, yeah, yeah.
Normal talaga na mahirapan. Andun yun.
Hindi yung porket walang sumusuporta sa inyo. Sabi nga hangga't may isang taong sumusuporta sa inyo, magpatuloy kayo.
Patuloy. May proseso
Tama, tama.
Hindi rason yung kahirapan sa buhay para hindi ka na umangat.
talaga.
So, depende yan sa magiging diskarte mo kung paano mo iangat yung sarili mo. Kung hindi mo kayang malaking puhunan, mag-start ka muna sa maliit katulad ng ginawa ko.
So, kung gusto mo magnegosyo, subukan mo na. Kasi, um, paano mo mararanasan yung success kung hindi mo susubukan? So, try lang ng try.
Di ba, di ba before ka mag-trending, nagpapares ka na talaga? Oo, pero nung una hindi pa siya ganun, hindi siya sikat,
Nagpapares na talaga ako. Ganong kalakas.
Hmm.
parang wala lang. Pero biglang, imagine nyo, isang pitik lang, biglang boom, di ba?
Oo, meron.
Maraming beses na ako nagpares, ah, nalulugi, sara, nalulugi, sara. Pero ito ngayon, last year lang, so dire-diretso na ako hanggang ngayon. So, hindi hindi ganun kadali para para makaangat ka agad.
Parang sabi nga sa tamang moment, imagine nyo 20, 2015 pa ako nagbi-business,
Ang
Mm.
pero 2021 nag-boom, di ba?
Mm.
Matagal na, witness ako ng mahirap.
ang naging motivation ko doon pag bumagsak ako, babangon ulit, mas lalo ko pang ginagalingan. So, yun, yun ang ginawa ko.
Tama, tama.
So ulit lang ng ulit hanggang sa magsawa yung failure sa inyo kasi ibibigay din yan sa tamang panahon.
True.
Amen.
Pwede pong pa-move lang muna po yung mga nandito dun sa gilid.